Ang ahas na kumakain ng malaking itlog ay isang kaakit-akit at medyo hindi pangkaraniwang tanawin sa kaharian ng hayop. Ang mga ahas ay mga carnivorous reptile na kilala sa pagkain ng pagkain na pangunahing binubuo ng mga daga, ibon, at kung minsan ay iba pang mga reptilya. Gayunpaman, ang kanilang pagpayag na ubusin ang isang itlog, lalo na ang isang malaki, ay hindi naririnig. Kapag ang ahas ay nakatagpo ng isang malaking itlog, gumagamit ito ng kombinasyon ng kakaibang istruktura ng panga at malalakas na kalamnan nito upang lamunin ang hindi pangkaraniwang pagkain nito. Ang mga ahas ay may hindi kapani-paniwalang kakayahang umangkop ng mga panga na nagpapahintulot sa kanila na iunat ang kanilang mga bibig ng malawak na nakabuka, madalas sa halos 180 degrees. Ang adaptasyon na ito ay mahalaga para sa paglunok ng malalaking bagay na biktima, tulad ng mga itlog. Kapag naalis na ng ahas ang mga panga nito, inilalagay nito ang itlog sa loob ng bibig nito at unti-unti itong nilalamon. Taliwas sa kung ano ang maaaring isipin, ang ahas ay hindi pumutok o binabasag ang balat ng itlog gamit ang kanyang mga ngipin. Sa halip, umaasa ito sa malalakas nitong kalamnan upang dahan-dahang pisilin at durugin ang itlog habang nilalamon ito ng buo. Maaaring tumagal ang prosesong ito, depende sa laki ng itlog. Habang kinakain ng ahas ang itlog, tinutunaw nito ang shell at ang laman nito na nagbibigay ng mahalagang sustansya. Kapag ganap na natupok, gagawin ng ahas ang mga karaniwang gawain nito na nagpapakita ng kahanga-hangang kakayahang umangkop ng mga nilalang na ito sa harap ng mga hindi inaasahang mapagkukunan ng pagkain.